Gabi na at mahamog nang maglakad pauwi si Rina mula sa trabaho, dumaan siya sa lumang tulay na matagal nang pinabayaan. Sabi ng mga matatanda, doon daw nagmumulto ang isang babaeng nabiktima ng aksidente maraming taon na ang nakalipas. Tahimik ang paligid maliban sa tunog ng kanyang mga yabag. Habang papalapit siya sa gitna ng tulay, biglang humampas ang malamig na hangin at may nalanagan siyang mahina, pero malinaw, na tawa. Hihihihi, napahinto siya. "Sino yan?" sigaw ni Rina. Pilit pinapakalma ang sarili. Walang sumagot, maliban sa muling halakhak, mas malapit na ngayon, parang mismong nasa likod na niya. Dahan-dahan siyang lumingon, walang tao, pero sa sulok ng kanyang mata, may anino siyang nasilayan, isang babaeng nakaputing damit, nakayuko, ang mahabang buhok ay tinatakpan ang mukha. Bago pa man siya makatakbo, may malamig na kamay na dumampi sa kanyang balikat, kasabay nito ang bulong na halos singlamig ng hangin, "Hindi ka na makakauwi." Napasigaw si Rina at tumakbo ng hindi lumilingon, hanggang sa marating ang kabilang dulo ng tulay. Nang makalabas siya, napansin niyang tuyo ang kanyang balikat, parang walang nangyari, pero mula sa likod, humabol ang halakhak, mas malakas, mas nakakatindig balahibo. Hanggang ngayon, tuwing gabi, may mga nagdadaan pa rin sa tulay na iyon, at sinasabing naririnig nila ang parehong halakhak na minsang nagpaalipin kay Rina sa matinding takot.